ka ba naglalagi? Eh, sa ano, Manila. Tapos eh, bahay. Ala ko, mag-asawa ka no? Tiki, mag na. Sige, nagbahay na Hindi na kailangan mag-asawa at kang kaya mo na nag-iisa. Ako, papakainin -pa -pa mo, hindi mo kaano-ano. O, parang isa. <laughs> Tama si Kuya. Tama. Salibot, ikaw. sayote <coughs> ito na lang po yung carrots konti ka. lang konti lang bibiling ko Thank you. <coughs>

Anong Ano utang? Ayos lang yun. Sa negosyo ay talagang ganyan. Ayaren mo muna kaming. Sayo 'yung Sige, nilagpapakibigay oh, na 'yung tampe. Pepe, chay, po kayo. Gusto niyo ng kimchi? Yes, love. makakatikim ng kimchi niyan. Wala nang ang sawa. Oh.

Ipon nyo sa iyo Karot del Pepe Ito, del pepper.

ano ba matang, ma? <coughs> Bawang, sibuyas. Ilan, ilan po? Ilang tinsay, ma'am? Ano lang, ma'am? One ano pot na lang ay ang subuya yung broccoli meron na sa broccoli broccoli is healthy Oke, oh. <tuk> pokoknya nggak nyaman. Kalau, kalau mau

kolega 'bon. Wala si Lori lang tatlong taon siya ulaw. Oho, may mga kakaibigan tayo sa talong ah. Pothetic healthy pag may ganito. Healthy ang dan nitong talong, hindi masyadong chemical. Oo, nakakabaha. Hindi lang yan, kamatis pa pala May kangkong po ba kayo? Kangkong? Wala na po. Oh, wala na. Oh, pwede nang umpisahan ang ano. Uh -huh. Lagyan nyo na lang po nang kung magkano yung presyo. Presyo lang sa isang kilo. Para malaman ko paano ibibenta. Kung ah, ilan po pabuti nito? Apo, basta't yung sa kilo lang kung magkano. Kami nang bahala alam na namin. Ito po para uh, alam namin paano ibenta <laughs> yun, ito'y punan okay uh -huh. ito pa walang pechay bagyo eh Jimmy boy pechay bagyo Bulk na, tama naman, ibang tapon ahok. ko pala ang ano ay meron po kayong munggo magkano tita ang kilo ng munggo pahingi pong isang kilo pabili pala ha? na eh so kasya ito, kilo Thank you po. Sa ito. Okay lang puro coins sa mababato. ko <coughs> Hvað er þetta? Okay Okay, ilang items 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9 10, 11 items Thank you po P.O. Tan, putik na <coughs> Tapos na tayong mamili mga ka-explorer Ko, oh, ah, kilay ko eh Mahirap yung na, nabubulo ng gulay eh Pagka hindi na uubos kami kumakain Tsaka mahina naman sa amin ang mga gulay-gulay kasi naglalako so, dagdag lang sa aming mga dagdag lang ng konti sa aming sari-sari store yung kulay okay let's go ang dito guys alam mo magde-December nandito na naman tayo sa my favorite uh, place. This is my favorite place. Ah. Daga ko rito para magmuni-muni. Magmuni-muni. nakaka-relax naman dahil kasi dito eh nakakatanggal stress ng mata pagka na-stress sa mata mo tumingin ka sa malayo kagaya nito nakaka-relax yan ng mga stress na mata Okay, let's go. Tara na.